Ang paksa natin ay alamin natin ang tungkol sa mga oso. Pero bago ang lahat, huwag kalimutan mag-subscribe sa maliit kong channel. Ang mga oso ay nasa klase ng Mammalia, sila ay mga mamalya na hayop, sila ay isinasaalang-alang omnivorous na mga hayop dahil sa malaking pagkakaiba-iba ng mga pagkaing maaaring kainin. Ang mga oso ay itinuturing na malalaking hayop, ang kanilang dieta, bagamat higit sa lahat ay carnivorous, ay binubuo rin ng mga prutas, ugat, insekto at ilang iba pang pagkain na maaaring kainin nila. Bagaman mayroong ilang mga pagbubukod, tulad ng polar bear, ang hayop na ito ay may dieta na pangunahing batay sa karne, lalo na ang karne ng mga seal sa kapaligiran nito. Ito ay dahil sa tirahan nito, sa pangkalahatan, walang malaking pagkakaiba-iba ng iba mga uri ng pagkain na maaaring kainin ng pareho at nagbibigay ng dami ng sustansya at taba na kailangan nila. Ang mga oso ay may malaki, malakas at napakabigat na katawan, bilang karagdagan dito, mayroon silang napakalakas na mga binti o mga paa pati na rin ang kanilang mga panga. Ang isang lalaking polar bear ay maaaring tumimbang ng halos kalahating tonelada, iyon ay limandaang kilo. Ang laki nito ay maaaring umabot ng isandaan at tatlumpung sentimetro kapag sinusukat mula sa mga lanta. Kapag gumagalaw, ang mga hayop na ito ay may mabigat na lakad, kung saan dapat nilang suportahan ang lahat ng kanilang bigat sa talampakan ng kanilang mga binti, kaya naman tinawag silang plantigrade animals, dahil maraming hayop ang walang ganoong katangian kapag naglalakad. Bilang karagdagan dito, ang parehong mga tainga at buntot nito ay mas maliit kaysa sa ilang iba pang mga hayop. Mga pangunahing katangian ng mga oso. Malaki ang ulo nila. Mayroon silang maliliit na tainga, bilugan sa dulo at tuwid, iyon ay, hindi sila nahuhulog ng may gravity. Maliit at bilog ang kanyang mga mata. Malaki at napakabigat ng katawan nila. Mayroon silang matatag na build. Ang kanyang buntot ay maikli, napakaikli na halos hindi ito makilala sa kanyang balahibo. Kahit na sila ay may maiikling binti, sila ay lubhang makapangyarihan, mayroon silang limang daliri sa kanilang apat na paa kung saan mayroong pagkakaroon ng matutulis at mahabang kuko. Bagamat wala silang magandang pandama sa paningin at pandinig, ginagantimpalaan naman sila ng isang pambihirang pakiramdam ng pang-amoy, na ginagamit nila sa halos buong buhay nila upang malaman kung mayroong biktima, mga mandaragit, o isang bagay na interesado sa malapit. Ang iba't ibang uri ng oso. Higanteng panda bear. Ito ang pinakakilala at pinakakarismatikong oso sa mundo, kaya naman ito ang kasalukuyang pambansang hayop ng China. Ang mga hayop na ito ay may genetic closeness sa spectacled bears, kaya naman kilala ang pagkakaroon ng subspecies ng mga ito na may kakaibang coat. Ito ay kayumanggi na may puti, gayunpaman, mayroon lamang mga three hundred specimens ng subspecies na ito ng higanteng panda. May salamin na oso. Kilala rin sa pangalang Gardener of the Forests, ito lamang ang mga species ng bear na matatagpuan sa loob ng teritoryo ng South America, lalo na sa loob ng Andean Mountains na mula sa bansang Venezuela hanggang Bolivia.
Ang mga batik na mayroon ng mga hayop na ito sa kanilang mga katawan, lalo na sa kanilang mga mukha, dibdib at nguso, ay mga natatanging katangian ng bawat individual. Sun bear. Ito ang pinakamaliit na oso sa loob ng species at matatagpuan sa loob ng kontinente ng Asya. Mahusay din silang umaakyat, umakyat sila sa mga sanga ng mga puno sa paghahanap ng kanilang pagkain, na karamihan ay binubuo ng mga nyog dahil ito ang kanilang paboritong pagkain. Itinuturing din silang mga omnivorous na hayop, maaari silang kumain ng iba't ibang uri ng mga insekto, buto at kahit na iba pang maliliit na mamal. Sloth bear. Isa ito sa pinakakilalang species ng mga oso sa mundo dahil sa karakter na gumaganap dito, si Baloo, ang palakaibigang oso na namamahala sa pagtuturo kay Mowgli ng maraming bagay sa sikat na kwento ng The Jungle Book. Ang mga sloth bear ay karaniwang matatagpuan na naninirahan sa loob ng mga damuhan at kagubatan na lugar ng India, Nepal, Sri Lanka, at Bangladesh. Asyatikong itim na oso. Ang hayop na Asyano na ito ay matatagpuan sa mga kagubatan na lugar mula sa Iran hanggang sa bansa ng pagsikat ng araw, Japan. Bagamat nakita na rin sila sa loob ng teritoryo ng Taiwan. Ang pinakamalapit na kamag-anak sa species na ito ng oso ay ang American Black Bear. Bilang karagdagan dito, ang parehong mga species ay nagbabahagi ng mga gene mula sa kanilang mga polar at brown na ninuno. American Black Bear. Ito ang mga species ng bear na may pinakamalaking kasaganaan sa North America. Bilang karagdagan sa mga ito, sila ay nakatala bilang isa sa mga species ng mammals na may pinakamataas na katalinuhan sa mundo. Iyon ang dahilan kung bakit marami sa mga taong nagtatrabaho sa mga sirko ay palaging nagnanais na magkaroon ng isa sa mga hayop na ito bilang sentro ng atraksyon. Polar bear. Isa pa ito sa pinakakilalang uri ng oso sa mundo dahil sa kakaibang kagandahan nito dahil puti ang kulay nito at ang kamahalan na natural na ipinadala ng mga hayop na ito. Ang mga ito ay itinuturing na pinakamalaking mandaragit sa Arctic. Bilang karagdagan dito, kahit na marami ang hindi naniniwala dito, ang polar bear ay hindi inuri bilang isang terrestrial mammal. Sa katunayan, ito ay matatagpuan bilang isang aquatic mammal. Ito ay dahil sa hindi kapani-paniwalang kakayahan nito lumangoy at ang mahusay na paraan ng panganggaso nito sa tubig. Ang likas na tirahan ng mga hayop na ito ay nasa pinakahilagang bahagi ng planeta, ang tanging lugar sa mundo kung saan ang compass ay palaging nakaturo sa timog. Nangangahulugan ito na sila ay isa sa ilang mga species ng mga hayop sa North Pole. Maraming salamat po.